Wow.
Hala mga ka-friendship, nakita nyo ba yon? Ganun lang pala kadali maglagay ng dimple. Kapag naglagay ka ng cutex, magkakameron ka na ng dimple. Marami pa naman ang nangangarap na magkaroon ng dimple. Kaya naman tara, itatry natin kung legit nga ba yun. Tara, umpisahan na natin. So, pulang cutex yung ginamit ni Kuya mga ka-friendship. Kaya naman, gagayahin natin at gagamit din tayo ng cutex na pula. Okay? Ito. Yan, no? Tapos, ganyan. Hindi matanggal. Hindi matanggal ng kamay. Masyadong matibay yung ano, pagkadikit ng cutex. Kaya naman ito. Nakita niyo yan mga ka-friendship? Legit nga siya mga ka-friendship. Grabe. <laughs> Legit nga siya. Kaya naman, try mo na rin para magkaroon ka na rin ng dimple. <laughs>